Hello, hello, good morning po. Isi-share ko lang sa inyo kung magasgasan man ang sasakyan nyo or nabangga man or binangga kayo, then nagkagasgas na siya, di ba? Kagaya niyan. Sa aking sasakyan, anong nangyari sa kanya? Ay nagbanggaan kami ng motorbike. Nung lumiko ako at siya ay mabilis ang takbo, ay bumangga siya sa gilid ko. So, hindi actually ako ang bumangga sa kanya, siya ang bumangga sa gilid ko. Ngayon, tiniis ko siya na hindi pinaayos kasi masyadong mahal po ang pagpapaayos ng sasakyan. At ang pagpapaayos ng sasakyan ay hindi cover sa insurance ko. Ang covered lang ng insurance ko is doon sa nabangga ko. Yan lamang po. Tapos, tiniis ko siya ng mga 9 months or 10 months yata at hindi ako bumili kasi hindi pa ako handa at wala pa akong nakitang magandang sasakyan. So, ito ay tiniis ko ng mga 9 months bago ako nagpasyang bumili. At ayun na nga, naghanap-hanap na ako ng mga sasakyan na used dito sa dealer na ito. Yan, mga used yan guys, pero ano, medyo mamahalin pa rin. Ito talaga ay mayroon ng mga may-ari na tao, tapos bininta lang din dito sa dealer na ito. Pero ang napili ko na sasakyan ay bago siya, wala pa siyang may-ari. Ang dealer lang ang may-ari. Tapos binibinta nila. Tapos pagkatapos ng isang taon ay wala talagang bumili sa sasakyan na yon. Kaya yun ang napili ko na bagong luma. <laughs> O, bagong luma siya. Pero ako lang talaga ang first na may-ari kasi wala pa ngang takbo, guys. Ayan. Bago ang lahat, pupunta muna tayo sa loob at uupo tayo doon sa loob para antayin yung mga papel para mauwi ko na siya ngayon. O, pasok muna tayo dito sa loob. Ayan, ang gaganda ng mga sasakyan, guys. Ito ay mga bago talaga to. O, pero sila ang nag-order niyan. Hindi tao ang nag-order. Tapos dinisplay na nga na lang nila dyan. O, di ba? Kintab-kintab pa, o. Ang ganda ng kulay. Mga van type kasi ito, guys. Ang napili ko rin ay van type. Yun lahat ang mga gusto nilang ibinibenta dito. Ayan. O, di ba? Ang gaganda at ang kintab talaga. Napakamahal, 239,000 yen. Magkano na yun? At dito muna tayo sa loob para mag-antay nga sa kanila. Dito may libreng kape, kokwa at kahit anong gustuhin mo, mainit or malamig. Yan, at kahit ilan ang inumin mo dyan ay libre yan, guys. Ayan. Mag-inom-inom muna tayo. Then ito na nga, lumabas na ako. Ito na guys, ang napili ko. Oh, di ba? Maganda din siya.
Kahit lumang bago. Ayan, mayroon pa siyang, buksan natin. Tingnan natin sa loob. Ayun. Mayroon pa, ayan, ang kulay niya, di ba? Buksan natin. Ayan, mayroon pa siyang plastic. Talagang bago pa kasi. Ayan, hindi pa natanggal yung mga ano niya sa loob. Ayan, first time kong makasasakyan na may plastic pa, no? <laughs> Oh my goodness. Yan, first time ko kasi puro talaga ako yung use-use lang yung may mga may-ari na na tao. O, di ba? O. Ano lang siya guys, wala siyang TV, wala siyang navigation. Ako lang ang maglagay. Madali lang yung ilagay, oo. Ayan, ang kanyang kulay. Van type siya. At hindi siya hybrid. Kasi yung tinapon ko na blue kanina, pinakita ko sa inyo, ay siya ay hybrid. Ang kaibahan kasi sa hybrid at saka hindi hybrid, ang hybrid kasi may battery guys. So, pag masira na yung battery, kailangan bumili ka ng bagong battery na napakamahal din talaga. Kaya, ang pinili ko na lang ngayon ay hindi hybrid. Yung gasoline lang siya, regular gasoline. Yan na nga. At saka ang nakakaiba nito guys, first time kong nakabili ng ganitong sasakyan. Sa dinami-dami ko nang nabiling sasakyan, ay ito lang ang nabili ko na parang type ko. Kasi ano siya, napa-flat siya lahat. Pati doon sa ano, sa drive seats, napa-flat siya lahat guys. At yung sa kabila din ay natutupi siyang ganun para magiging table. Halimbawa, kakain ka, di ba? Galing ka sa biyahe. O, nandito yung drive. Tapos yung kabila, magiging table. O, di ba? Ang ganda. Tuwang-tuwa ako sa mga option nito. At ang ganda talaga ng pagkagawa ng Suzuki. Ganyan. Mayroon siyang table. At the main time, dito din sa likod, o ipakita natin sa likod, mayroon siyang table na ganyan. At siya, kayong table na ganyan, ay pwede ding tupiin pa rin, i-recline pa rin, tapos magiging flat na siya lahat, pati doon sa driving space. Ayan, tingnan nyo, naka-flat siya lahat, di ba? At saka sa loob naman, mayroon pang compartment doon sa pinaka loob. Oh. Tapos itong table na to, i-flat lang siya. Parang kung gusto mong magpahinga, mag-camp kayo.
Ito talaga ang pinakagusto ko sa kanya, guys, na napa-flat siya at pwedeng matulog. Bali, dalawang tao or tatlo pwedeng magkasya. Tapos doon sa ano, driving space, pwede nyong ilagay ang inyong mga bags. Oo, or doon sa compartment, sa pinakaloob pa, mayroon siyang butas. O, di ba? Ang ganda. Sana nagustuhan nyo or kung gusto nyong bumili, nasa description po. Basahin nyo na lang po. Thank you!